Panalo dito, panalo.
Sa likod kasi may vlog dito eh.
Dito ka rin ako sa likod.
<laughs> Para di halata na ano, tulak.
Kasi di ba tutulak ka mamaya?
Oo.
Kwento kita para dalawa tayo.
Yan. So, eto na nga po mga boss. 13 malalakas ang dumaan. Ito na yung pang 12, oh.
Bagya.
Yee, ki, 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 ki. Ilawan natin yung malakas. Ayan. Ayan na po. Pupunta po kami ngayon sa Bitbit River. Time check, 5:30 in the morning. Pero ang call time kanina, 5. Siyempre, Filipino time. Kaya ganon. Tapos tatay, malakas eh. Ano lang ako ng mabiri ngayon. Para dire-diretso lang. Shout out kay Pare Rafi, lasing eh. Hindi nakasama. Kay Chen Chen, shout out din. Woo, lamig! First stop over.
Clergy, what's up? Baldo. Doon daw papunta doon. Ang ingay. Doon daw pupunta Santa Maria. Dito kami pupunta. Dito, idol. Ayan. Doon sa puso niya. Yun! <laughs> Ikaw bakit siya malakas?
Don.
Alam niyo kung ano sikreto?
Don.
Ayun o, ayun o.
Red Horse.
Ay, ayun yung pampalakas si tatay. Now you know kung bakit malakas.
Tay, nagbaon ka pa tayo ah.
Wala ka, panis ka. Ayan, ayan ang sikreto. Oh.
Kita doon sa picture, oh.
Oh, Baldo! Let's go, let's go.
Sasalpukin ka talaga na yun. Mga ano yan, mga salbahe, mga driver ng bus.
Dito po kami ngayon sa Bigte. Ayan na po yung mga malalakas. Yun. Ito na kami. Ito na po ang simula ng kalbaryo namin. Dito na pala yung Pinagrealan Cave. Ito po. Pinagrealan Cave. Try natin pumunta dyan, ha. Depende pa rin sa mga idol natin. Ilan pang ganito doon? Ilan pa? Maba pa. Ayan po yung tatakin namin bundok. Papunta kami ng Bitbit. Ayan, taas. Amazing. Medyo matarik na dito ang konti. Pero kailangan talaga ganun lang. Tiis lang. Stop over muna kami dito mga lods. Kasi nilalayan namin si Kuya Pogi. Medyo alam na, tayo ay matanda na. <laughs> Shoutout kay Gordon ng bago ang bike. Ayan po, hinihintay ko po siya mga boss. Si Kuya Pogi. Kasi medyo inalalayan ko lang dahil yung tuhod medyo ano eh. Pitik-pitik na yung tuhod niya. Kaya kailangan natin naalalayan.
Wala kang awa!
Kasi medyo patarik na po yan. Ngayon, patarik po ito eh. Ay, hindi tayo natin kay Gordon.
Morning po.
Ay, morning boss! Ay, may mga kaibigan tayo.
Pahila ko, pahila.
Yung mga subscriber natin na ano tayo, na-recognize tayo. Subscribe na kayo boss ha. Kay Martus Vlog. Alam niyo na po.
Hello.
Di ba binubuhat niyo kayo sa ML? Dito buhatin niyo naman ako.
<laughs> Po kami ngayon sa Holy Golden Heaven Cemetery.
Ay na ito.
Boss lang sa kalam.
Ice good.
You know.
Adik kuya, pandesal. Atay pakpak manok leeg bossing.
Sana all.
Hello. Sup? You know? Picture niya, baka ano niya picture na.
Video yan, Dol. Video.
<laughs> Lulusong na tayo doon. Konti lang. <laughs> Let's go. <laughs> Yay!
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
Ilan po sila oh. What a place! What a wonderful place!
Kaya nga pala yung asenda niya na.
Amazing! <laughs> Amazing! Ah, mga boss oh. Andito kami sa lupain ni Boss Randy Pogi. Boss Randy! Boss Randy!
Napakayaman mo, Boss Randy.
Saan ba dito yung bahay niya, Boss Randy? Boss Randy, saan dito yung lupa mo dyan?
Ay. Eto. Yan.
Bahay niyo po ba yun?
Ano yan? Ginagawa pa yan, pero matatapos na. Pag natapos na yan, eh, papaupahan ko muna.
Ano po? Kanina po ba?
Sa lolo ko yan.
<laughs> Kay Pempem?
Sa lolo ko yan, <laughs> Pempem.
<laughs> Ay mga lods, oh. Ay mga bulubundukin ng ano, papunta Sierra Madre. Doon, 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 doon.
Ay, Sierra Madre na yun, tol. Makita natin maya maya.
Okay na, bababa na po kami. Ayan na, malalakas, nandito na. Boss Bolo lang, masakal. <laughs> Sige, sige. Tarik yan, dong. Matarik. Ito yung mga pa-bonus na lahat ng hirap mo nandito na. Ay, pa-bonus. Yun, oh. Yun na po sila, mga lods, oh. Uy! Sarap nila tingnan. Kita niyo yung mga boss. Ito, ano? Ganda. Wala nang pagod. Probinsya-probinsya talaga. Yun po. Oh. Da. Saan pa tayo? Doon pa tayo?
Oh, pa tayo. Oh, ba yan? Ito beauty.
Ah. Oo. Tayo dyan. Dito na po kami ngayon sa view deck. Ay, mga tropa pips. Ito po yung view deck. Ay, Ipo Dam yun. Ayan. Doon tayo pumunta. Wala pa sila kayo na kayo?
Ayun, ano.
Ah, tara, saan tayo?
Anong tawag dyan?
Ipo Dam. Ayun po yung Ipo Dam. Ipo Dam damin yan. Tara, doon tayo. Clark G, what's up, yo?
Dito kami ngayon sa view deck. Kasama mga popogi ko kapitbahay. Lalo na to. Ito po, si Boss Sandy.
Ano ba yun?
Yeah! <laughs> Yun oh. Mga malalakas ng pastry.
Malakas sa inuman.
Yan.
Ito yung bunso namin, oh.
Saan ba?
Ayun, katabi ni Jeff.
Yeah! <laughs>
Yan!
Okay na. Malalakas nila. Buti na pasama ako sa malalakas.
Lakas sa inuman.
<laughs>
Nangin ka? Doon. Lakas ng hangin,
Clerk G lang, sakalam, bato.
Tangina niyan.
Masakal.
Lupit ni Flick G, ah.
<laughs> Tarik ba yan? Ito na po, papunta na po kami ng IPO DAM. Medyo matarik. Bubura ng preno. Talaga naalalay na talaga. Preno!
Ano nga mga Jack?
Hello, thank you. Angat Rainforest Ecological Park. Are pare. Yun! Ooh, amazing. Uy! Pag dito kayo dumaan, lahat, dahan-dahan kayo mga boss. Kasi medyo matarik. Ingat lang yung preno. Delikado. Uy! Sumugad ang preno to ah. It's a prank! <laughs> Grabe, tirik. Layo-layo pagbabaliktad. Ha, ha. Ha, ha, ha. Yun, finally. Oh, grabe. Lagot mamaya. <laughs> Wonderful place. Panalo dito, panalo. Madal ka naman, dal. Ay, ikot lang.
Wait lang. Oh guys. Nakakapangit yung init ah.
Lang, ikaw lang, dali, sa ikot lang. For the views lang, dali lang.
Eh, ang cute.
Ako, ay, bye, bye, ikot na, boy. For the views lang, for the views.
Wow. Yan ah.
So ito na nga mga lods, nakababa na kami guys sa tulay. Kasama ko si Clerk G, Malupit. Bitaw kayo na isang rap niyan, isang bitaw ng alaw.
Pwede.
Isang bitaw! Bitaw, di ba? <laughs> Balong, ayan si Balong. Ito tinatawag na Bitbit River mga boss. Yan, 10 piso lang, makakaligo ka na.
Kaya ako.
Sulit na sulit ang biyahe, di ba? Doon kami galing sa taas kanina, oh, sa tulay. Bumaba kami doon, sa gilid. Papunta rito. Kaya ngayon, ito na.
Pwede mo tagyakan, gago.
For the win!
Sa box ko doon, nakikita ko rin. Oy, pangalan pa kasi, ito yung sa piso yung
Sinusubukan po namin na maligo. Nagkakahiyaan pa. Sino kaya magsisimula?
Ay, nagbubad ng sapatos, oh. Ba't na?
Ayan na po.
Ligo na ba kayo?
Magbubara na kami. Wala dito sa bike na to. Kaya dito. Ayan na, nagbubara na sila. Nagsisimula na. Maliligo na kami. Tara, maligo na tayo! <laughs>
Sino?
Kaya maliligo na po kami.
Dala ng ba?
Di na, wala na pahinga kasi nabang pawis. Na, ligoan time. Wala bang malalim-lalim doon? Saan?
Nasa dulo.
Uy, kalikasan yun. Yan na, liligo na sila. Napaligo na po ako. Wala na pipigil dito. <laughs>
Ay, wag yun.
Oh, halika na! Sabi si John Mark, ay, isang Iguodala, bakit? Oh! <laughs> Mga dol, nandito na kami sa Bitbit River. Isang ano lang to, takas-takas na sandali.
Bago matapos yung taon. Ano, year end rides.
Year end rides, budol. <laughs>
Mga kabigote.
Yan.
Sarap po. Boss Randy!
Liligo na po tayo guys. Dahil nandito na tayo sa Bitbit River. Pasok.
Ito na nga mga dol, uwi na po kami. Salamat doon sa paligo, sa 10 piso. Pack up na po kami. Babalik kami dito para maligo ulit.
A few moments later.
Ayun na po si Kuya Randy. Kaya pa ya. Yun. <laughs> Pagod ya.
Hinga lang, hinga.
Kumahangin. At tara na ulit. Dito ka na eh. <laughs> So, dito kami sa view deck. Wow. 5 piso lang ang entrance dito. Yun, no? Tara! Dito lang view deck, 5 pesos lang po. Yun, oh. Oh. Saan ka pa? Pwede na pang jowa.
Wala kang awa!
A beautiful place.